Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong September seventeenth, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel at sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa September. Yan ay nine, seventeen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At kagaya pa rin ng dati, ganoon pa rin, simplify lang muna natin yung mga number natin dito. zero plus nine is nine, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. nine plus eight is seventeen, at eight plus six is fourteen. Ganun din po dito sa bandang baba. seventeen plus fourteen is thirty-one. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong thirty-one. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus eight plus six is twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero o kapares nating numero. Meron tayong twenty-three. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. thirty-one, twenty-three or twenty-three, thirty-one. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. Uh, two digits, two digits din po yung mga numero natin. Kaya isisimplify muna natin sila bago natin yung isumada. Para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa twenty-three, two plus three is five. At dito sa thirty-one, three plus one is four. Ayan, ito po ang ating isusumada ngayon, five at four. At unahin po natin sumada ang five, kukunin po muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At dito naman po sa four, kukunin po muna natin itong thirty-one. Sumada thirty-one, three plus one is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin yung thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong September seventeenth. Ayan, meron tayong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, four, thirty-one, forty, thirteen, at twenty-two. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numerong mga to, mga naka-encircle natin mga numero. At pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung fourteen, fourteen and twenty-two. Ayan. Then four, four and twenty-three. Then thirty-two and thirteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada para po ngayong September seventeen. Meron tayong fourteen twenty-two, four twenty-three, at thirty-two thirteen. Ayan, dito po sa mga sample na yan, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. Sa mga kombinasyon po natin nakuha yan, pwede pwede po kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin. At pwede rin po tayong makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numbers. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September seventeenth, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.